Inyo pong hihimayin yung mga ganong pananalita, napakaklaro po, no, na iyon eh nauukol sa poder ng hudikatura. Yung pong pagpataw ng judgment, yung pagkuha ng mga ebidensya, yan po, very, very clear. Kahit po ikaw ay first year law student, yan po ay malalaman mo, no? You can easily distinguish na yan po ay dapat ginagawa ng ating hudikatura. So yun po, napakalungkot po na despite sa mga ganong aming tatlong beses po namin itinawag ang atensyon ng ating mga senador tungkol dito. Sa kasawiang palad po, ito ay hindi nila siguro kinonsider at humantong na nga sa pagko-contempt kay Pastor at sa kanyang order of detention.
Attorney, magandang gabi. Unang tanong, kumusta po si Pastor at ano po yung mga legal preparation na ginagawa po natin base po ito sa arrest order versus sa ating mahal na Pastor po?
Unang-una, magandang gabi sa inyo, Admar, MJ at Carlo, at sa mga sumusubaybay sa inyong programa. Si Pastor, nung huli ko siya nakausap, eh, nasa maayos na lugar naman. He is in very high spirits. At ina-assure namin siya na gagawin namin ang lahat na legal na paraan upang maproteksyonan ang kanyang karapatan sa ating konstitusyon. Ano? At gusto ko lang siguro i-break sa inyo ngayong gabi. No? Ito siguro hindi pa marahil alam ng buong media. Kaninang hapon eh, idinulog na po namin, no, sa Korte Suprema ang usapin ng pag declare ng Senate sa contempt at order of detention kay Pastor. So habang ako ay nagsasalita, ang usapin po ay nasa Korte Suprema na. At gusto ko rin pong i-disclose na hindi po ako ang abogado ni Pastor na nagdulog sa Korte Suprema. Ngunit as far as I know, ako po ay being updated. No? Ina-update po nila ako sa progress ng magiging progress ng kaso na yan.
So sa Korte Suprema, kinokontest natin na, attorney, yung legalidad o may sakop ba ito ng komite, no, ng Senado yung pagpapaaresto kay Pastor?
Totoo yan, Carlo. Hindi lang yung pagpapaaresto, kundi yung pumilit sa kanya na pumunta sa komite, pag-declare sa kanya ng contempt. No? At lahat ng usapin na sinasagawa, no, kine-question po natin yan sa Korte Suprema.
Attorney, bakit kaya hindi na maintindihan ng komite ni Hontiveros itong aksyon na ginawa na gigil na gigil at pinipilit talaga nila? At sabi pa niya, eh, bound ito kasi duty daw niya as senator po ito.
Alam nyo, yan nga pong nakalulungkot sa kabila ng mga nangyayari, no? Klarong-klaro naman po na si Pastor ay pinapupunta sa Senado para sagutin yung mga akusasyon, yung mga sinasabi nilang mga testigo na may mga takip ang mukha, na hindi po natin alam ang kanilang mga tunay na pangalan. Eh, pilit nilang gustong pumunta ron si Pastor, samantalang alam naman po lahat ng siguro lahat ng abogado na yung mga ganun pong proseso eh dapat ginagawa sa ating mga hukuman. Kung ipagpapatuloy po natin yung ganung sistema ng investigasyon, para hong nababaliwala ng ating mga korte, no, na aagawan po ng poder ang ating hudikatura, no? Lagi po kasi nilang sinasabi na ito po ay upang matulungan sa kanila sa pagbalangkas ng batas. Ngunit ito po eh hindi napapatunayan ng mga lahat ng panayam sa ating Senador Hontiveros. Palagi niya pong sinasabi sa kanyang mga panayam na dapat harapin ni Pastor yung mga nag-aakusa sa kanya ng personal sapagkat ito po ay personal na akusasyon sa kanya, no? Lagi niyang sinasabi na at sila'y kakalap ng ebidensya, no, na makakakuha ng hustisya ang mga testigo na tinatawag niyang victim at survivor, no? Eh yung pong mga ganong pananalita, eh yan po eh under the power po yan ng ating mga hukuman. Hindi po ang Senado ang magsasabi kung sino ang guilty o hindi. Isa pa po, naging worse po dyan, yung mismo pong resolusyon, no? Eh, sinasabi na na ginawa na ni Pastor yung mga karumal-dumal na krimen at kasalukuyan niya pong ginagawa ito, no? Yun po, klaro na kung merong ganong pangyayari, dapat po ang Department of Justice o ang ating executive branch ang siyang namumuno sa pag-i-implementa ng batas. At kung ginagawa nga niya yung krimen na yun, eh, dapat inaaresto na po siya. Ngayon po, yan po hindi nangyayari, no? <laughs> So, kaya again, it's another form po ng usurpation of executive authority naman. So, naku, napakarami pong ano, kung aking isasalaysay sa inyo, eh, napakahaba po ng magiging diskusyon natin, no? Bagamat gusto ko lang i-point out na talaga pong very obvious po na ang ginagawang hearing sa Senado eh inquisitorial po, prosecutorial po yan. Trabaho po yan ng mga prosecutor, no? Hindi po trabaho yan ng ating mga senador, no? Kahit na po sabihin natin na sila ay may balak gumawa ng batas, hindi po yan ang tunay na nangyayari. Sapagkat nandun po sa ating mga transcript, no? Siguro kung papayagan nyo akong basahin yung transcript ng mga naging hearing, para sabihin naman nila ito ay talagang galing kay Senator Hontiveros, no?
Sige po.
Open quote, no?
Ang hinihingi po natin ay managot na si Quiboloy para maligtas na ang mga iba pang biktima na nasa kanya pang poder, unquote. So, para managot, ang dapat lang po nagsasabi niya ng ating mga korte, no? Hindi po ang Senado. Hindi po pwede magpataw ng parusa ang ating Senado. Ito po, iduduktong ko pa, no? Part po to ng hearing, no? Open quote. Iyon din ang layunin ng komite, alias David, na kung ano po yung findings na mapatunayan namin ay makatulong sa inyong lahat na victim survivors na makahabol ng hustisya mula sa ating gobyerno. Unquote. Yun po, hindi po galing sa akin yun. Yun po ay mismong pananalita ng ating kagalang-galang na Senator Hontiveros. Kung inyo pong hihimayin yung mga ganong pananalita, napakaklaro po, no, na iyon eh nauukol sa poder ng hudikatura. Yung pong pagpataw ng judgment, yung pagkuha ng mga ebidensya, yan po, very, very clear. Kahit po ikaw ay first year law student, yan po ay malalaman mo, no? You can easily distinguish na yan po ay dapat ginagawa ng ating hudikatura. So yun po, napakalungkot po na despite sa mga ganong aming tatlong beses po namin itinawag ang atensyon ng ating mga senador tungkol dito.
Tingnan, yes.
Sa kasawiang palad po, ito ay hindi nila siguro kinonsider at humantong na nga sa pagko-contempt kay Pastor at sa kanyang order of detention.
Piling hukom lang ito si Hontiveros, attorney. Eh. Pero kung makikita natin, kung gusto pala niya ng hustisya, eh, ang makapagbibigay niyan, ang makapag-design niyan, ang korte, eh, malinaw na malinaw. Gaya ng sinabi niyo, attorney, kahit <laughs> ordinary mamamayan, alam niyan eh. Pero kung titingnan niyo, iba talaga yung motibo. Ito, attorney, kung habang nakadulog ito sa Korte Suprema, eh, kasabay din ito, attorney, eh, kung mag-serve ng yung arrest warrant, ano po yung approach natin dyan? Kasi sa PRO 11, hindi pa sila nakatanggap. Kasi mag-a-assist lang sila, yung Sergeant at Arms po ang magsuserve niyan. So ano po yung preparation na ginagawa po natin?
Alam mo, Carlo, napakagandang tanong yan, no? Kagaya ng mga sinabi ko sa aking mga naunang panayam sa media, yan ay personal na desisyon ni Pastor, no? Kung paano niya tatanggapin yung order of detention, no? Pinaliwanag namin sa kanya yung kanyang mga karapatan na niyurakan ng Senado, no? Sinabi namin na walang due process, yung kanyang Bill of Rights eh patuloy na binabaliwala, no? And again, alam naman ni Pastor siguro ang kanyang gagawin and we leave it sa kanyang sound judgment, no? Ako rin naniniwala na ito siya ay nananalangin kung paano niya harapin itong krisis sa kanyang buhay. Ngayon, siguro ito bilang pakiusap na rin sa ating mga senador, no, habang sana ito ay kinoconsider ng ating kataas-taasang hukuman na siya naman talagang dapat na nag-i-interpret, no, o nagsasabi kung ano ang tamang batas, eh baka naman pwedeng hintayin na muna natin na maglabas ng resolusyon o desisyon ang ating Korte Suprema bago natin na i-implement, no, itong sinasabing order of detention or warrant of arrest, no, sapagkat kasama po sa aming mga kahilingan sa ating kataas-taasang hukuman na ipahinto po, no, ang order of detention or warrant of arrest, pati na rin po yung pag-issue ng subpoena at yung contempt order laban po sa ating minamahal na Pastor Quiboloy.
Before po si Admar at si MJ, last na lang po. Attorney Ann, linawin lang po natin na hindi po ito pang babastos, pang-insulto sa komite ni Hontiveros. Iklaro lang po natin.
Nako, hindi po. Alam mo, Carlo, nung una pa lang natanggap namin yung liham ng senador, sumagot na agad si Pastor, no? Nagmamanhik, nagpakumbabang loob siya na sana eh huwag na siyang tawagin sa Senado sapagkat yun nga po sa kanyang pag-aalinlangan na may mga violation na po sa kanyang karapatan, no? Kaya po ito pong liham na to eh hindi sinagot, no? Nagpatuloy pa rin po ang pagdinig sa Senado, kung kaya't ako na po ang sumulat bilang abogado ni Pastor Quiboloy. Ganon din po, aking inilatag yung aming dahilan kung bakit eh, baka pwedeng hindi na sumipot si Pastor sapagkat may mga usaping kriminal na po, no, na dapat sa husgado lang natin pinag-uusapan at hindi sa Senado, no, hindi sa committee, no? Dapat po sa korte natin pinag-uusapan. Again po, hindi kami pinagbigyan, pero gayon pa man, sumulat po kami pangatlong beses, no? Pinaliliwanag po namin, pilit namin gustong kumbinsihin ang ating komite hanggang sa meron na nga pong nag-object, no, ng mga senador. Although hindi ho nakuha yung majority, again po, kami sumulat na naman, no, sa pamamagitan ng show cause order, no, and legal justifications. Doon po inilatag na namin ang aming komprehensibong mga grounds, no, kung bakit talagang hindi namin pwedeng payagan si Pastor without sacrificing po yung kanyang Bill of Rights, specifically po yung right against self-incrimination. Hanggang sa ating batas po kasi kailangan i-exhaust natin yung administrative remedies, no? So dahil wala na po kaming magawa sa Senado, napilitan na po kaming idulog sa Korte Suprema yung usapin para finally po ang Korte Suprema na ang magdesisyon kung ano po ang nararapat sa between sa karapatan po ni Pastor Quiboloy at yung limitasyon po, no, ng Kongreso or ng Senado sa pagtawag ng mga resource person at ang limitasyon na to at vis-a-vis, no, sa karapatan ng mga resource person sa kanilang Bill of Rights, no, or right against self-incrimination.